Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June 2, 2025, Lunes ng ikapitong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga Gawa ng Apostol, chapter 19, verses 1 to 8. Samantalang nasa Korinto si Apolos, si Pablo namay naglagos sa mga dakong bulubundukin ng lalawigan hanggang dumating sa Efeso. May natagpuan siya roon ilang alagad at tinanong niya, "Tinanggap ba ninyo ang Espiritu Santo nang sumampalataya kayo?" "Hindi po," tugon nila. "Ni hindi namin narinig na may Espiritu Santo." "Kung gayon, sa ano kayo nabinyagan?" tanong niya. "Sa binyag ni Juan," anila. Sinabi ni Pablo, "Ang binyag ni Juan ay tanda ng pagsisisi. Sinabi niya sa mga Israelita na dapat silang sumampalataya sa darating na kasunod niya, sa makatwid bagay kay Jesus. Nang marinig nila ito, sila'y nagpabinyag sa pangalan ng Panginoong Jesus. Ipinatong ni Pablo ang kanyang kamay sa kanila. Bumaba sa kanila ang Espiritu Santo at sila'y nagsalita ng iba't ibang wika at nagpahayag ng salita ng Diyos. Sila'y humigit kumulang sa 12 lalaki. Sa loob ng 3 buwan, si Pablo ay pumapasok sa sinagoga at nakikipagtalo sa mga naroon at buong tapang na ipinaliliwanag sa kanila kung ano ang paghahari ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at matapos nating ipagdiwang kahapon, linggo ang dakilang kapistahan ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Ngayon naman ay naghahanda tayo para sa katapusan ng Pasko ng muling pagkabuhay. So, ito na yung huling linggo sa liturhiya, no? Bagamat umakyat na si Jesus sa langit, at mayroon pa tayong isang linggo bago naman ang kapistahan ng Pentecostes o yung pagbaba ng Espiritu Santo o pagdating na siya namang ipinangako, no, ng ating Panginoon sa kanyang mga alagad na bago sila tuluyang magpahayag ng mabuting balita at gawin ang kanilang mga misyon.
At sa ating unang pagbasa ay narinig natin muli, no, ang karanasan ni San Pablo kung paanong pinangaral niya ang mabuting balita sa mga taga-Korinto na naninirahan sa mga bulubunduking bahagi, no, ng Korinto. At dahil nga sa pahayag ni San Pablo, doon pa lang nila nakilala ang patungkol sa binyag ng Espiritu Santo na hindi pa nila naririnig, no, noon. At dahil sa paliwanag ni San Pablo, sila po ay sumampalataya, nagpabinyag. At doon, no, kaya nga ang ating pong pananampalataya, no, ay tinatawag natin na Trinitarian, no, Ama, Anak at Espiritu Santo. Pero sadyang yung katotohanan po, no, na napakarami pang tao, kaya hindi po natin pwedeng husgahan agad-agad, no, ang mga tao dahil yung katotohanan na marami pa rin ang hindi nakakapakinig ng salita ng Diyos. Kahit na sabihin natin napakamoderno na natin, no? Meron na tayong mga electric cars, no? Lahat ay pwede nating gawin online, yung mga transactions natin online, papalit-palit tayo ng mga gadget. Pero sadyang meron pa rin mga tao, no, na hindi pa nararating ng teknolohiya, lalong-lalo na hindi pa nararating ng mapagpahayagan ng salita ng Diyos. Kaya kailangan nga natin, no, ng mga misyonero, kailangan natin ng mga tao na gagamitin ang social media para maipaliwanag sa mga tao ang ating pananampalataya. Dahil isang katotohanan din, kahit nga maging dito sa syudad, no? Kahit sa mga kaopisina ninyo, kung tatanungin ninyo, ilan ang sakramento, hindi pa nila alam. Ang alam lang nila, nabinyagan sila, tapos na. Na hindi nila alam na meron palang sakramento ng kumpil, ng Holy Communion, na minsan nalalaman lang nila kapag magpapakasal na, kasi requirement, no? Kaya doon magagahol sila, maghahabol sila. Pero tingnan nyo, tanungin ninyo sa mga kaopisina ninyo na kung sila ba ay nakumpilan na. At magugulat ka dahil hindi nila alam o wala silang idea. Dahil hindi naman nga lahat ay nagsisimba at hindi rin naman lahat ng simbahan ay merong formation, no, na talagang available para ituro sa mga tao. Although meron din namang na may mga schedule, pero sadyang napakaraming Katoliko ang tamad mag-aral at tuklasin ang pananampalataya na ipinagkaloob sa kanila, sa ating lahat, nung tayo po ay binyagan.
Kaya nawa, sikapin natin, no, na maibahagi pa rin sa abot nating mga, kahit sa circle of friends lang, no, na maipaliwanag mo. Hindi natin kinakailangan igiit o ipilit, pero sa tamang paraan ng pagpapaliwanag, kusa silang tatanggap ng pananampalataya. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.